So paano nga ba guys magliit ng bintana at saka mag-plastering? So bago tayo guys magsimula, subscribe muna tong video na to at saka i-like mo na rin. So dapat mayroon kang kutsara, pwede ng kahoy, pwede ng bakal, pwede lita, at saka brush, At saka dapat mahaba ang iyong pasensya kasi magkakantuhan ka eh. So dapat guys marunong din tayong tumingin ng tama or mali. So pag nakikita natin guys na mali na, huwag na natin ituloy. Doon tayo sa tama. So, ano bang ibig sabihin ng tama? Maayos yung trabaho natin sa kantuhan. Yun ang the best, tama yun. Yung sumusunod tayo sa diretsyo ng talsik, hindi baluktot. Lalo na kung nag-aaral ka palang magmason. So kailangan panatilihin mo ng trabaho mo pulido. Wala ka nang babalik-balikan. Kasi pagka pinanatili mo yung trabaho mo, hindi pulido, masasanay ka dun. Pero pag sinanay mo naman guys yung trabaho mo, pulido, the best ka dun. Ito guys yung trabahong mahirap, overhead. Ito yung inaayawan ng karamihan ng mason, overhead. Pero mas maganda kung ito ang pagpapraktisan mo, lalo pag baguhan ka pa lang. Pag nasanay ka sa mga mahirap, pagdating ng mga madadali, napakasimple na lang yun sa'yo trabahuhin. So yan pala guys yung pinagbabawal na teknik, yung pagsaboy ng puro, lalong lalo na sa overhead. So payo ko lang sa inyo, huwag na huwag niyong gagayahin yan. Kasi alam nyo ba guys kung bakit? Kasi pag nasobra ng hagis ng puro yung overhead nyo, kadalasan bumabagsak yung pinalitada nyo. So kung hindi naman kayo guys nagmamadali, huwag nyo na lang hagisan. Mas maganda sanang nakakatuyo siya ng maganda, yung walang hagis ng puro. Nakadepende naman kasi yung guys sa oras. Halimbawa kung gahol lang kayo sa oras, so kailangan nyo na siyang tapusin agad-agaran. So pwede naman siyang hagisan.
So kailangan huwag naman yung sobra-sobra. Kailangan tatansyahin nyo rin. Kasi baka bumitak. Tip ko lang sa inyo guys, pag-hagis ng halo sa may overhead. So kailangan hindi gaano katigasan yung halo. Yung tansyado nyo sa yung matigas lang siya ng konti sa pang-rebukada. So yun ang magandang panghagis sa overhead. So pag nagbubuli kayo guys sa overhead guys sa ilalim, so dapat huwag nyo pakabasahin masyado yung na tubig para maiwasan natin bumagsak yung halo natin. Kailangan alalay lang. Huwag masyadong pakatubigan nyo. So malapit na pala tayo dito guys matapos magbuli. So bago natin siya puruan guys, kailangan gawin natin, padaanan muna natin siya ng rodilang bakal para yung bato-bato lumubog, para hindi tayo mahirapan magpuro. Kaya kung may walis kayo, walisin nyo. So magpupuro na tayo dito guys.
Sabi ng iba, pag hindi ka daw marunong magplastering ng kantuhan, hindi ka raw mason. So, totoo naman. Para matawag kang mason, so dapat marunong kang magplastering ng kantuhan. Sa pagpa-plastering kasi guys ng kantuhan, so kailangan mahaba ang pasensya mo dyan. Hindi pwede bara-bara lang. Kailangan may pasensya ka. Sabi nga, pag may tiyaga, may linaga. So, ganyan lang guys, kasimple magpuro. Kailangan tiyagaan lang talaga. Yun ang trabaho ng mason. Pag mason ka, kailangan mahaba pasensya mo. So, gagamitan na natin siya ng rodileta. Yan guys, yung tinatawag na rodileta. Yan ang nagpapaganda sa kanto. So, kailangan marunong ka niyan gumamit, kung paano gumamit niyan. Yan kasi ang nagpapaganda ng kanto. So, yan naman guys yung tinatawag na brush. So, ang purpose niya guys, para naman sa skim coat. Yan, para medyo magaspang yung kakapitan ng skim coat.
So patapos na pala tayo dito guys. Pahingi naman ng like dyan. At paki-subscribe na rin itong video na to. Alam nyo ba guys, yung subscribe nyo, malaking tulong na yun sa akin. Sana wag nyo kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat. So sana nagustuhan nyo yung video na to. Maraming salamat sa panonood nyo. So yan siya guys, nakikita nyo naman pulidong-pulido yung kantuhan natin. O yan ang trabaho ng matyaga, mahabang pasensya. So ganun lang guys, kasimple pagpapalitada. So hanggang dito na lang guys yung video ko. Salamat.